Dito nga sa may palengke may nakita tayong doggy na nanghihingi sa mga kumakain kaya syempre ibinili din natin siya ng sarili niyang food at mukhang na-enjoy naman niya.
Wow!
Kung maalala nyo, kinuha nga natin itong dalawang to sa kanilang mga fur parents. Bali, hindi naman talaga kinuha kasi hiniram nga lang natin. Para mabigyan nga sila ng second dose at maturukan nga para sa kanilang galis. Alam nyo rin naman, mahalaga nga po ito para sa kanila para nga naman mawala na totally yung galis nila at para makapamuhay na nga sila ng maayos.
Alis.
At syempre makapamuhay ng galis free habang nandun nga po sila sa permanent family nila.
At
At syempre dito nga ulit sila nakasakay sa likod ni McQueen pero huwag kayong mag-alala kasi kasama nga po nila dito si Ate Charmaine nila. Noong una nga atapang nga aso pa rin nga sila pero maya-maya ay nagsuka na rin nga po ang dalawang ito.
la.
Pero syempre di ko na ipapakita sa inyo kasi naman baka sikmurain pa din kayo.
Pag
Pagdating nga dito sa may vet, syempre alam nyo na may mag-a-assist na naman nga po ulit sa atin. Thankful nga talaga tayo kasi alam nyo na puro girls talaga tayo kapag pumupunta dito at hindi natin kayang buhatin itong mga to. Kasama rin nga pala si Ma'am Christine sa pagsundo sa atin dito sa baba at tingnan nyo, natapon pa nga yung mga suka ng mga ito. Kaya naman kinuha na lang rin nga ni Ma'am Christine yung nasa ilalim para nga siya na yung magdala sa taas at nilinis niya rin nga po. Ayan, o diba napakabait talaga.
Ika.
Diniretso na rin nga po sila dito sa loob para nga po ma-check up na agad at sabi nga ni Doc para rin makapagpahinga na nga agad sila. Bale, una na nga kinuha itong isa na ko, hindi ko rin talaga alam kung sino to kasi alam niyo naman magkamukha yung dalawang yan. Eto, tinimbang na nga rin muna sila tapos syempre after timbang, chinek up, check up na nga rin at syempre kinuha na rin nga po siya ng temperature. So far, okay naman yung timbang nila, okay yung temperature, kaya naman ito i-check up na rin nga po siya ni Doc at nag-ready na nga siya by putting on gloves.
Sure.
Chinek na nga muna ni Doc itong kanyang tenga tapos pati nga yung skin niya kung okay na ba or nadadagdagan ba yung kanyang mga galis tapos syempre pati itong kanyang mga ngipin-ngipin. At nakakatuwa naman kasi sabi nga nitong si Doc ay so far okay na nga po sila. Malayo na rin nga daw ang itsura kaysa noon yung mga sugat-sugat nila at medyo tuyo na rin nga. Syempre chinecheck nga rin ni Doc buong katawan nila para ma-make sure na walang mga bagong sugat or galis.
Is.
Madalas rin nga dito nga sa may back legs nila medyo maraming sugat tapos tiningnan nga ni Doc at sabi niya tuyo na nga daw yung sugat at very konti na lang talaga. Ibig sabihin noon, road to paggaling na nga talaga itong mga puppies natin at very proud naman tayo at very happy din for them.
Ka. Af.
After naman ng first puppy, binalik na nga siya dito sa cage para nga makapagpahinga siya muna tapos check up na nga muna itong second puppy.
P.
Same lang din naman ang ginawa sa kanya gaya ng isa, tinimbang muna siya at naloka ako kasi 5.7 kilos na po pala itong mga to. Hindi man po gaanong halata sa kanila na mataba sila pero big boned nga po sila, lalo na tingnan nyo ang tatangkad rin po ng mga ito.
To.
Gaya nga nasabi ko sa inyo sa previous video, tuwang-tuwa nga sila sa mga puppies na to kasi nga ang lalaki daw po at ang tatangkad talaga.
Gaya. Ka.
Tapos napakabait at napakalambing rin nga daw po. Alam niyo naman at kita niyo naman sa mga videos natin. Tapos isa pa nga sa pinakatutuwa nila ay napakagaling nga daw pong kumain o diba hindi sila namamroblema sa mga ipakakain. Anyways, after nga siyang kuhanan ng temperature, chinek up na rin nga po siya ni Doc. At gaya nga ni puppy number 1, itong si puppy number 2, so far so good rin naman. Kaya naman talaga nakakatuwa na talagang nagwo-work nga ang mga pinaggagawa natin sa mga ito. At syempre napay-pay off rin naman yung efforts na ginagawa natin para nga mapagaling sila.
Sabi nga rin ni Doc, baka nga daw ito na talaga yung last dose nila at diretsong galing na nga daw po sila, kaya naman very happy din kami. Hindi na rin naman nga pinatagal ni Doc since okay naman nga daw ang mga ito, kaya naman pinagtuturukan na nga rin niya itong dalawa. Mukhang nasanay na rin nga sila kasi kung makikita nyo ni hindi nga sila umiibo kapag tinuturukan at hindi nga rin umiiyak or nasasaktan. Mukhang alam rin nga nila na itong ginagawa sa kanila ay para rin nga gumaling sila at para mas maging okay naman yung pakiramdam nila. Kasi feel ko naman asar na asar na rin nga sila sa sarili na nasa sobrang pagkakamot-kamot nga po. Alam niyo yung imbes na mag-enjoy sila paglalaro-laro, Diyos ko talagang kamot na lang sila ng kamot. After silang maturukan, pinagpahinga nga muna namin sila dito sa vet since pupunta rin nga kami dito sa may palengke. Nung papunta naman kami sa palengke, nakita nga namin itong isang doggy na to na nanghihingi nga ng pagkain dito sa kumakain dito sa may tindahan. Tinanong nga ni Mother si ating tindera kung kanila daw ba itong si doggy, pero sabi nga niya hindi at lagi nga daw siyang nandito basta nga raw dadating sila. Paano ba naman kasi mukhang bet nga niya itong tinda ni na ate, bali mga parang parte nga daw siya ng baboy, kaya naman talagang gusto niya nga manghingi sa mga kumakain at bumibili dito. Syempre, di naman makakatiis si Mother, talagang binilhan niya nga itong si Poppy. Bale, 40 pesos nga yung binili ni Mother dito, tapos 10 sticks na nga po siya. At ako naman binigay ko nga dito kay Poppy. Noong una nga natakot pa ako since hindi ko pa naman talaga siya kilala. Kaya naman medyo mataas pa yung pagbibigay ko sa kanya at pumatak nga yung pagkain, pero maya-maya pa nga yung sunod ng bigay ko. Binabaan ko na nga kasi napansin ko na okay naman siya at mabait nga po. Bale, dito ko na nga lang din nilagay nga po sa lupa. Wag sana kayo magalit ha, kasi syempre wala naman tayong dalang pakainan. Pero hindi rin nga pala ito lupa, semento naman po siya at hindi na naman po gaanong kadumihan, ano? Ang mahalaga nga po, nag-enjoy nga po siya sa food niya at very happy siya kasi ang dami rin nating naibigay. Pero ang nakakaloka naman dito kay Doggy na to, after niyang maubos yung binigay natin sa kanya, tingnan niyo't bumalik nga siya panghihingi dun sa isang customer. Grabe rin naman talaga itong doggy na to, walang kabubusugan, pero syempre napakalaki niya kaya kulang pa rin yung bigay natin sa kanya. Anyways, kaya rin nga pala tayo napadaan dun kay Doggy kasi dito nga talaga sa second floor ang punta natin para magtingin-tingin nga kami ng mga ukay. Bale, bumalik na nga ako sa mga puppies at tingnan nyo sila, ang sarap ng tulog, habang si Mother naman diretso nga siya dito sa parking. Sa second floor kasi nakapark itong si McQueen, kaya naman kinuha niya nga muna para maibaba nga since dito nga sa baba isasakay itong mga puppies. Binuksan na nga muna niya itong likod tapos diniretso na rin nga itong mga puppies para syempre makapagpahinga na rin naman sila pag uwi nila. Pero tingnan nyo nga sa biyahe pa lang pauwi, talagang nagpahinga na nga po sila. Nung kinagabihan naman itong isang puppy ay iuwi na nga rin po natin sa kanila. Eto kasi nga yung puppy na kinuha natin na medyo malapit rin nga. Yung isa naman siguro bukas na nga lang natin iuuwi kasi nga gabi na rin at medyo malayo nga po talaga yung pupuntahan niya. Kaya nang pinagpahinga muna natin siya dito sa atin for one night. Habang itong isang puppy naman na to, tingnan nyo pagdating nga po sa kanila, grabe sobrang saya niya, kita nyo naman sa buntot niya. Nung pakawala naman siya, dumiretso nga siya dito sa kalaro niya na si Cindy at super happy nga niya na nandito na siya. Pinakita rin nga nila sa akin itong binili nga daw nila na leash para kay Puppy pero hindi nga daw nila itatali. Gusto lang daw talaga nilang sanayin na meron nga nakasuot na harness, tapos ito dinadamitan rin nga nila si Puppy. Sa kanya daw kasi talaga nagkasya yung damit ng daddy nilang doggy, kaya naman pinapasuot na rin nga sa kanya kasi nga mamaya pa malaki na raw siya at di na magkakasya sa kanya. Bale, eto na nga muna yung last time na makikita niyo siya sa Ating mga videos. Bale sa susunod na nga lang muna kung sakasakali man na kailangan nga muna ulit natin siyang hiramin.